Hindi niya biro yon.
Biro lang yata yon. Posible naman.
Sir, hindi biro yun.
Wala na magkakagusto sa atin dahil matanda na tayo. Ano ba?
Ah, sir.
Sir, hindi biro yun.
Walang piho na, por.
Oo.
Walang piho.
Mahirap magustuhan yung matanda na kasi
Kahit saan ka pa magdating? Meron?
Ah, kasi saan ako pupunta?
Sir, ilan taon na kayo, sir?
wala eh. Ay, ag may makahula, mayroong isang kahon Red Horse.
Pumunta ko doon na, ano, doon sa Pinaputi. Mayroon na naman balo doon.
Meron din pa.
Sino naman yung babae pinuntahan mo doon kanina?
Ha? Hindi ko kilala eh.
Oy, sabi mo ihatid mo sa labas.
Kilala lang eh.
Kayo talaga. Dandahan kayo sa mga ano.
Mamaya ka na TV lane.
Isang pindat lang eh. Napapakan na eh.
Kanino yan?
Ako.
Ito po eh, nanggigilo pa eh.
Yeah.
Puro naman may yelo yan kasi nilagay sa freezer yata.
Oh, kaya pansit. Hindi na.
Sobrang ulaw eh. Pinggan oh.
O, tingnan mo, may sobra pang pinggan tapos wala nang gumagamit.
Dapat ulit ako na isinalin na rin ang kwan.
Si Kero, palitan mo Kero ng pinggan, Kero. Mayroon no. Si ano, na padalhan na?
Nahita na. Napadala na. Wala pa?
Ah, mamaya, di pa naman maubos yan. Kain muna tayo.
Sabihin niya na pinagpilian na natin to. Eh, minamahal pa naman niya ako.
Jackson, buti tayo hindi nakuha ni Sir ano kanina.
I love you daw. I love you daw.
Yari sana tayo.
Ito tayo.
I love you ba?
Patulan yun. Patulan ko yun.
Yung mga I love you na mga babae,
Mapasa akin yung mga tinda nung yan.
yung mga I love you na mga babae, puro lang mga kalokohan yun. Niloloko lang tayo mga lalaki dyan.
Loko tayo mga lalaki. Sila na ang manligaw ah. Hindi na tayo.
Kaya nga.
Kinato. Siya naman na yata mag-isa dyan eh.
Eh, planuhan mo na kung anong diskarte dyan. Wala ka na may madadaanan, kusina na galing. Diretso na kusina yan eh.
Wala. Hindi na yan. Kain muna ako.
Kanin na.
Puro yelo. Sasabog to.
Kaya hindi makakaya wala ka. May madami ko pera. Tatalino pa ako ng hubo eh.
Sasabog.
Ito po.
Kayo kuha niya.
Ayun na.
Kaya sa Japan uwi mamaya.
Sasabog pa rin, oh.
Natulog.
Mamaya na yan.
Sa akin pag-uwi.
Maubos yan pag pipilitin pag abli.
Kape pwede makapagkape yun. Well, umuwi naman pala ate si Noel eh.
Wala matitira dyan.
Umuwi na daw.
Umuwi na naman.
Ate si Noel. Diba?
Napagod na nagja-camera.
Sabi niya siguro, ang laki itong jackhammer ah.
Naiyak yung mga nasa PMR.
Ano na, diretso, diretso mo na. Diretso mo na, diretso.
Naiyak sa amin yung tiga PMR.
Wala na yan choice. Sige, tanggalin, ano mo na.
Putol daw ng putol ang kanilang bala.
Kasi pag gano'n-gano'n, wala. Hindi ko na ano.
Ano ba wala nang titingin ito sa Sagasa.
Ha? Ay parang hindi marunong <laughs> ng baguhan.
Kaya nga, sagasa nga yun. Naputol na putol nga yun.
Tingin ko lahat, papatunaw kayo ngayon. Ay, wala naman.
Jong, jong.
Lucio.
Kaya siya, mamumuna din.
Tutoy, Lucio.
Hindi din makakain ng asawa niya yan.
Bonsol pa ito.
Hindi din makakain ng asawa niyan eh.
Dami yung kape yan.
Pag ano?
Tayo.
Pag wala si Lucio.
Kaya mo ito hindi niya umuwi.
Hindi ako makakuha.
Tubig. Pindutan.
Sa kanyang asawa.
Aba. Mga gabay.
Nakain eh. Hindi ito pang gusto eh.
Nalugyan. Nagayan.
Uri, dapat ay kaya ganyan.
Nyo.
Oo.
Parang bag kayo ako.
Thank you.
Kanin.
Parang hindi nakapagmakdo.
Kalulda na. Kanin na ako na, mapapalas lang ito. Gawa ng ano.
Ang dami na.
Kanin nga.
Ilagay dito, baka kunin nila.
Ganun pa.
Kaya.
Buti na lang hindi bumalik si Kalbo.
Mapapalas yan, gawa ng ano, palabok. Gawa ng palabok.
Sana ano?
Sana kami na dun sa ate, sa ni Jackson.
May baon naman kay sardinas ha. Ano problema yan? Eh kung nalaman ninyo may nag-birthday, may nagpakain, di at least meron din kayo doon.
Upa.
Pandalas kami ng lusong niya.